Bingi ka ba, Manang? Sigaw ng babaeng naka-sunglasses at Chanel na bag, tumilamsik ang laway sa hangin ng palengke. Dalawang daan ang sukli ko, bakit kulang? Ano ako, niloloko mo? Tahimik lang ang matandang tindera sa gulay. Nakapulupot ang kupas na berden apron sa baywang. Sa tabi, isang payat na batang lalaki ang kinabig ang laylayan ng duster ng babae. Ate, wag niyo pong sigawan si Lola, baka po ma-high blood siya. Lalong umigting ang inis sa mukha ng socialite. Ikaw naman, batang kalye, nakikisamsaw. Bumalik ka sa lungga mo. Tinulak niya ng marahan ang balikat ng bata. Natangay ito, muntik pang mabangga sa tumpok ng ampalaya. Humugot ng malalim na buntong hininga ang matandang tindera. Ma'am, pwede po ba nating pag-usapan ng mahinahon kung may kulang sa sukli? Kulang! Hindi lang kulang, hinuhutan mo ako! Itinutok ng babae ang hintuturong parang pagsasak sa hangin. Humahalakhak ang nagtipong usisero. Alam mo bang kung sino ako? Ako ang operations head ng Green Lane Supermart. May iisang post lang ako sa social media. Sarado tong bulok na pwesto mo. Dahan-dahang gumuhit ang lungkot sa matandang mukha. Pero ni isang pikit, walang umalis na dignidad sa mga mata.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Kung ganun po, mas lalo nating ayusin, ma'am. Wala pong magnanakaw sa pwesto kong to. Talaga? Eh bakit nakapila ron sa logbook mo yung mga utang, lista, bayad pag may pera? Palusot mo lang yan. Namilog ang mata ng batang narinig. Ate Vanessa, honest po si Lola. Ako po ang nagsusulat ng utang. Di po kami marunong mangloko. Ay June, hayaan mo. Bulong ng matanda sa apo. Pilit igigiya sa likuran. Sa puntong ito, tumalbog-talbog ang tensyon sa buong palengke. Ang ilan naglabas cellphone, ang iba nag-live. Sa itaas ng iskinita, napukaw ang pansin ng ilan batang kargador. Nagniningas ang kanilang tingin na para bang handang ipangpasang ayon ang sarili para lang ipagtanggol ang vendor. Subalit tahimik ang matandang tindera. Tila alam niyang ang isang maling salitay maaring magpaapoy sa tumpok ng tuyot palangga.
Nagsimula ang araw na payapa sa Gonzalo Fresh Market. Limang dekada nang dito nakapwesto si Aling Rosa, tinaguriang reyna ng sariwang gulay. Sa edad na sesenta y siyete, siya na lang at ang apo niyang si June ang naiiwan sa pamilya. Ang anak niyang si Elena, O F W sa Taiwan, tatlong taon nang hindi umuuwi. Tuwing umaga, alas tres pa lang, naghahakot na sila ng sigarilyong singaw ng kariton mula Divisoria hanggang Gonzalo para masiguro ang preskong kangkong, talong, patola, sayote, basta berdeng buhay, bulong ni Aling Rosa, banlaw ng puso. Lumaki si June sa gitna ng kilos ng palengke. Palahaw ng timbangan, kalansing ng barya at paraan ni Lola na magsukli. Tatlong beses binibilang ang pera bago iabot. Bumili man sa atin senador o kargador, sukli pareho. Yan ang turo. Kaya nung biglang kumalat sa Facebook ang promo ng malaking supermart chain, buy one take one gulay, imported pa. Bumaba ang benta ni Aling Rosa halos kalahati. Subalit tuloy pa rin siya dahil may pinaglalaanan. Tuwing ikalabing lima ng buwan, nagpapadala siya ng piso-piso sa simbahan para ipagdasal ang kaligtasan ni Elena at lingguhang gatas ni June. O ba naman si Vanessa Lim, ang babaeng naka-Chanel at tinted shades ay padalos-dalos na dumating sa palengke sakay ng itim na S U V. Deadline ngayon, kailangan niyang ipakita sa board ng Green Lane Supermart na kaya niyang mag-source ng murang produce, walang middleman. Narinig niya raw sa supplier na may bulok na tindera sa Gonzalo na kumakasa sa S R P nila. Kung mapapatunayan niyang posibleng baratin ang vendor, may pang before and after siyang ebidensya para gupitin ang mga kontratang di niya gusto. Minsan, bulong niya sa personal assistant sa telepono, kailangan mo lang takutin niyang mga timawa para bumigay. Hindi niya inaasahang may magtatanggol o may ginang na hindi nagbibilang ng dignidad sa harap ng mura. Sa unang hut-hut ng sigaw, lumapit ang palengke officer pero pinigilan ni Aling Rosa. Huwag, Fredo, masusolusyonan natin to. Ma'am Vanessa, siguradong dalawa ang isinuklitong isang daan at dalawang bente. Pwede nating buksang ulitong bayong nyo. Ha! At hahalongkatin mo yung mamahaling Hermes ko nang hindi nakagloves. Hinila ng sosyal ang bag palapit, sinusungkit patagilid. Ngunit pagbungad ng zipper, tumilamsik ang laman. Isang bungkos ng repolyo, kamatis at sitaw at nakalawig sa ilalim ang resibong may barcode galing sa Green Lane mismo.
Napatingin ang nakikisilip na tao. Nagtawanan ang ilan. Rumagasa ang pula sa pisngi ni Vanessa. "Bakit may resibo niyo riyan?" Sigaw ng batang si June. "Ikaw ang nagsingit." "Hindi po!" Nanginginig si June. "Yan po ang dinala niyong bayong. Di po namin yan ginalaw." Lumapit si Fredo, kalmado. "Ma'am, pwede nating dalhin sa opisina ng Market Master para mag-audit?" Pero tinulak ni Vanessa ang ideya. "Titimplahin niyo ako? Alam niyong may-ari ang tatay ko ng L-Spark Realty? Isang tawag lang, ipapasara ko tong buong pamilihan." Kinilabutan ang mga tindero. Kilala nila ang L-Spark, developer na gustong gawing kondominium ang palengke sa susunod na taon kung hindi mababayaran ang lupa.
Ngunit bago pa sumiklab ang kaguluhan, pumutok ang tunog ng camera shutter. Isang lalaking naka-long sleeves na kulay abuhin, may I D ng Daily Tribune, kinukuhanan ang eksena. Nag-ulat siya. "Excuse me po, sino ho ang manager dito? May statement tayo sa viral harassment issue?" Hindi alam ni Vanessa na live feed na ng Tribune ang sigawan. Nakalagay sa banner, "Ops head ng Green Lane nanghahamon sa vendor." Dumagsa ang emoticons ng galit. Tila walang takot si Vanessa. "Gusto mo ng statement?" Sumigaw siyang muli. "Pwe! Isang kilometro ang baho ng palengke niyo. Tiyak, malulugi kayo." Sa pagkakataong iyon, itinulak ni June ang sarili sa harap ng lola. "Ate, sorry na po. Huwag niyo pong pagalitan si Lola. Kung gusto niyo po ng pera, ako..." Nanginginig niyang dinukot sa bulsa ang limang pisong barya. I, isa lang po baon ko pero bigay ko na po. Huwag niyo lang po saktan si Lola." Alingaw-ngaw sa paligid ang pag-iyak. Kahit si Fredo napakuyumo kamao. Nanatili pa ring payapa ang ekspresyon ni Aling Rosa, bagamang nanlalambot na ang tuhod. Sa loob-loob niya, nararamdaman na niyang tumataas ang presyon, ngunit pinigilan niyang manginig ang kamay. Hinawakan niya ang patpat na balikat ni June at humarap sa babae. "Ma'am, mahinahon ngunit matatag. Ikinalulungkot ko kung nasaktan kayo, pero hindi ko kayang tanggapin ang paratang na nagnakaw ako. Kung may kulang man, handa akong isoli ng doble, basta malinaw. Ang hindi ko maiintindihan ay kung bakit kailangang sigawan ang bata at murahin ang maralita. Kahit sino pa tayo, gulay o dolyar ang hawak, pare-pareho tayong may inang ipinagluluto sa kusina. Mas malakas ang kwento kaysa sigaw.
Tumahimik ang karamihan. Kumurap si Vanessa, ngunit bago pa siya makapagsalita, dumating ang itim na van na may logong L S R, L Spark Realty. Bumaba mula sa likod ang isang matandang lalaki, bistadong chairman, Mister Lawrence Lim, ama ni Vanessa at kilalang hari ng realty. Lahat bumunghalit ng bulungan. Si Vanessa na pa, "Dad," at mabilis na nilapitan. Pero imbes na damayan siya, diretso ang matandang Lawrence kay Aling Rosa. Kusang yumukod at nagmano. "Tia Rosa, pasensya ka na sa gulo," sabi niya sa tonong may lambing. "Hindi ko alam na ganito mangyayari." Nagtakbuhan ng sandali, napatulala si Vanessa. "Dad? Tia?" bulong niya. Umangat ang matanda, sinapo ang balikat ni Vanessa. "Anak, sinong tinatawag mong magnanakaw? Siya ang nag-aruga sa akin mula grade school hanggang makapagtapos ako. Kung hindi dahil sa gulay ni Tia Rosa at sa pautang niyang walang patong, imposibleng natayo ko ang L-Spark. At bago ako nag-college sa Maynila, ang huling bilin ng lolo mo, huwag kakalimutang balikan ang nagpakain sa'yo." Nag-iba ang hangin. Tumalsik lahat ng kayabangan ni Vanessa, parang napilas na tarpaulin ng bagyong biglaan. I, I'm sorry, Tia. Nanginginig sa pag-uusal, pilit inaalis ang shades, nanginginig ang kamay. "Hindi ko alam." Lumingon siya sa crowd, nakasindi ang mga cellphone. "Narinig niyo yon? Please itigil niyo ang recording." Ngunit huli na. Ilang minuto lang lumapag sa TikTok ang video. Bossing pinahiya ang nanay ng boss. Tumulo ang luha ni Vanessa. Paluhod na humingi ng tawad kay Aling Rosa. Pinahid ni June ang luha sa sariling manggas. Iniabot sa kanya. "Ate, okay lang po. Basta po, huwag ka na lang manigaw." Nanginginig na rin ang luha ng vendor. "Bangon ka, Hija," sabi ni Aling Rosa, inalalayan ang braso ng babae. "Ang mahalaga, natuto tayo. Ako, pasensya kung nagkulang sa pagsukat. Tao lang po ako." Isiniksik ni Lawrence ang kamay sa bulsa. Kinuha ang sobre. "Tiya, tatanggapin mo sana tong bayad ko sa lupa. Wala nang palugit. Ikaw pa rin ang may-ari ng pwesto mo, pati karatig stalls. Library ang gusto ko sanang itayo rito someday, pero mas magandang manatili tong preskong gulayan. Tanda na buhay pa ang ugat ko." Niyakap niya ang matanda, parang balik bata. Hindi alam ng mga tao kung ano ang mas nakabibingi, ang sigaw ni Vanessa kanina o ang katahimikan na sinundan ng yakap ngayon. Pero isa lang ang malinaw. Minsan, sa gitna ng bulok na insulto, sumisibol ang pinakamatamis na pagkakataong ipaalala kung sino ang tunay na nag-ugat sa lupa ng kabutihan.
At sa araw na yon, sa pagitan ng repolyo at sitaw, nabunot ang yabang para mapalitan ang resibong mas mahalaga kaysa pera. Resibong may tatak ng pagtanaw ng utang na loob.